Pag-unlock ng mga insight sa pamumuno, 6 Brian Tracy Quotes. Magiging mas magandang lugar ang mundo kung marami tayong mga pinuno. Ang mga pinuno ay nagbibigay inspirasyon, nagtatayo ng tiwala, nag-udyok, nananatiling masigasig, nangunguna sa lahat ng kanilang ginagawa, nagpapatibay ng pagtutulungan ng magkakasama at humimok ng mga makabagong resulta. Ang pagiging pinuno ay isang hindi mabibili at nagbibigay inspirasyong katangian na dapat nating hangarin na maging lahat. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Narito ang 6 na nangungunang mga panipi ng pamumuno na ipinaliwanag. Ang true test of leadership ay kung gaano ka kahusay gumana sa isang krisis, Brian Tracy. Ang pinakamahusay na mga pinuno ay gumaganap ng mahusay sa kahirapan. Ang kanilang katawan ay hindi humihinto sa pagkabigla, sa halip ang kanilang mga pandama ay tumataas, at ang kanilang mga aksyon ay parehong estratehiko at epektibo sa paglutas ng mga issue. 2, ang pamumuno ng entrepreneurial ay nangangailangan ng kakayahang kumilos ng mabilis kapag may pagkakataon na mismo, Brian Tracy. Upang maging isang matagumpay na negosyante, dapat kang gumawa ng mabilis at epektibong mga aksyon kapag may pagkakataon. Kung hindi, maaari kang mawalan ng mga hindi mabibiling pagkakataon. Ang tagumpay ay nakasalalay sa paggawa ng mga aksyon. 3, ang mga pinuno ay hindi kailanman nasisiyahan, patuloy silang nagsusumikap na maging mas mahusay, Brian Tracy. Ang mga pinuno ay hindi kailanman walang ginagawa. Palagi silang naghahangad na umunlad at umunlad sa lahat ng kanilang ginagawa. Ang mga pinuno ay hindi kontento sa pagiging mahusay sa isang bagay. Naghahanap sila ng pagiging perpekto. Ang mga pinuno ay ang pinakamahusay sa lahat ng kanilang ginagawa. 4, ang integridad ay ang pinakamahalaga at iginagalang na kalidad ng pamumuno. Laging tuparin ang iyong salita. Brian Tracy. Ang isang pinuno ay dapat na marangal na may higit na integridad. Lagi nilang ginagawa ang tama, kahit walang nakatingin. Upang makuha ang tiwala at paggalang ng iba, dapat isa ang integridad sa lahat ng kanilang ginagawa. Kapag sinabi mong gagawa ka ng isang bagay o nasa isang lugar, mapagkakatiwalaan mong gagawin. Sinisikap mong panatilihin ang iyong salita sa lahat ng bagay. Ang iyong salita ay kung sino ka. Hindi ka susundan ng mga tao sa labanan kung hindi sila magtitiwala sa iyong salita at kakayahan. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. 5. Hindi kailanman ginagamit ng mga pinuno ang salitang kabiguan.
Tinitingnan nila ang mga pag-urong bilang mga karanasan sa pag-aaral. Ang mga pinuno ay mahusay sa mahihirap na sitwasyon. Ang mga pinuno ay naghahangad na umunlad sa kahirapan. Nakikita ng mga pinuno ang mga pagkakamali at kabiguan ng kanilang sarili at ng iba bilang mga pagkakataon na umunlad. Kinikilala ng mga pinuno ang mga pagkakamali, ngunit itinuturing nila ang mga ito bilang mga pagkakataon na maaaring magsulong ng mga tagumpay sa hinaharap. Ang mga pinuno ay nagpapanatili ng positibo sa mga sandali. Alam nilang makakamit lamang ng isang tao ang imposible kung pangarapin nila ito. Ang tagumpay ay ang gawa ng pagbuo ng mga positibong pagtupad sa sarili ng mga propesya. Halimbawa, kung lagyan mo ng label ang isang tao bilang matalino, sila ay magiging mas apt na maging ito. Kaya, panatilihin ang pagiging positibo sa lahat ng iyong mga label at pananaw. 6. Ang mga pinuno ay nag-iisip at nag-uusap tungkol sa mga solusyon. Ang mga taga-subaybay ay nag-iisip at nag-uusap tungkol sa mga problema, Brian Tracy. Ang marka ng isang pinuno ay ang optimismo. Nakikita ng mga pinuno ang pinakamataas na potensyal sa iba. Pinamunuan ng mga pinuno ang iba na maging kanilang pinakamahusay na sarili. Tinutulungan ng mga pinuno ang iba na makamit ang imposible sa pamamagitan ng maraming pananaw at pagkamalikhain. Nakatuon ang mga tagasunod sa mga problema at issue. Ang mga pinuno ay nakatuon sa paglutas sa kanila. Maging isang pinuno, hindi isang tagasunod. Pangunahan ang mundo tungo sa pagiging positibo, paglago at pagbabago. Sikaping gawing mas magandang lugar ang mundo. Tulungan ang iba. Gawin mo ang lahat ng iyong makakaya. Maging ang iyong pinakamahusay na sarili. Tulungan ang iba na maging ang kanilang pinakamahusay na sarili din manguna sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sumunod kapag kailangan mong sumunod, ngunit maging isang pinuno. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Mangyaring i-like, ibahagi, mag-subscribe at magkomento sa ibaba upang makatulong na suportahan ang channel na ito at tulungan akong magtagumpay upang makapag-post ako ng karagdagang mga video para sa iyo. Salamat sa lahat ng sumama sa akin. Makipag-usap sa iyo sa lalong madaling panahon sa susunod na isa. Mag-click sa mga larawan sa screen upang mag-subscribe at manood ng higit pang mga video.